Yun na. Nakabit.
Guys, welcome back to my YouTube channel, guys.
Gana na quinse.
Hmm?
Wa kay quinse ma?
Piso?
Quinse.
Quince?
Oo.
Kaya sa abo di mo?
Naa ko'y palitan.
Mga sudah sa viewers.
Hmm,
<laughs> That's all kay. Magwawalis tayo guys sa ating bakuran guys kasi ang daming ano.
quinse ba ma?
Ilang pangazo diha sa na magkuan.
Ma quinse.
quince na mahinuon. Magwalis tayo guys sa ati ang ano guys, hindi pa tapos tong mga ano ko guys, gawain ko sa bahay guys. Dito ka. Dito, ito, dito.
Aray!
Ay, sorry. Ang anak kong arte.
Gutugon ko.
Magwawalis ako guys. Magwalis tayo guys kasi daming ano guys. Yung una guys, doon tayo sa ano harap. Ano man guys, sa loob ng bahay natin. Dali lang kasi tumutubo itong mga ano guys. Yung mga eh, yung mga ano guys, itong mga dito guys, yung mga ang dali lang kasi guys. Linis.
Unahin muna natin dito guys kasi ang dami talaga guys. Sa likod pa, mayroon pa. Naku. Unahin natin guys. Pagkatapos ko lang maglinis sa loob ng bahay guys, dito naman tayo sa labas. Isang araw naman yung ano guys, yung iba guys, unahin muna natin dito kasi ang dami talagang ano guys. Ang dami talagang sagbot eh. Kahit ito lang yung unahin natin. Basta lang maano siya guys. Basta lang siya ma.
Ma ba? Kinsi ma. Kay tagaan po ng G R ma.
Oh, kami yung kinsi lagi, nabuang naman yung, oh, nag-vlog mo dahil kasi ila ba kay.
Makaon.
Nganong manang naingon ana naman na?
Hello ma.
Wala na na siya glow.
Kita kanimo. Kabaw ba daw ka?
Ay, kuan kan to isa. Gaan lagi ko nimo og daghang kuan ba? Giveaway ba? Huwag na naman nangungkap sa
Makinsi ba? Tagaan po.
kwarta nga. Hi guys, maglilinis tayo sa ating bakuran guys.
Pila may pangalan dito ma?
Sa King Gis lang to. Sige po naman. Kasi ang dumi-dumi ng ating bakuran guys. Kailangan nating linisan. Galing pa ko sa loob naglinis guys. Tapos dito naman sa labas ng bahay.
Mm.
Ito naman tayo guys. Sa ano pa guys, marami pa to guys. Nandun pa sa likod ng bahay guys. Dito muna unahin ko sa harap kasi ang pangit tingnan.
Di na kamo, di na kamo sunod dito sa kuan. Sa lujo kay dito diha na akong itapok. Pangit tingnan sa harap ng bahay guys. Parang ano na. Sakit nga sa likod guys. Ayan, ang dami pa. Hindi ko alam kung anong unahin ko. Sa dito dahil kaya ko din ito ano ko sa kuan ko. Hindi mo alam guys kung anong uunahin mo sa trabaho. Pagkatapos nito, magsasaing na naman. Ito yung estudyante natin guys. Ayan guys, ang daming ano. Bago pa to, bago pa to na, bat, bago ko pa to nilinisan guys, tapos ganito na naman, ang dami na namang damo. Ang bilis talagang tumubo sa mga damo dito sa harap ng bahay namin guys. Kaya kailangan natin bunutin. Kasi pag hindi natin siya bubunutin guys, dadami na naman siya. Diba guys? Ay ano pala, maraming salamat pala sa nanonood sa aking mga vlog at sa nag-subscribe. Thank you very much po sa walang sawa niyong pag-support sa aking mga vlog po. Kahit simpleng vlog lang. Thank you very much. Sana po hindi po kayo magsasawa. Thank you. Yan guys, ang daming ano guys, ang daming dumi.
Ako?
Lagi kadali ra. Ang videographer guys, naka, nakakainis.
Ano, hapit na alas diyes.
What's up? Ano? Oh, kurado ko na yung videographer, mo. Butang man ako ni dito sa kuan ko. Dito ba sa Ano nga nagtuwad-tuwad ko? Wala? Yan, dito ka. Dito. Ah, dito ba? Sa tayo, tayo sa ating pagwawalis, paglinis sa labas ng bahay. Kaya, thank you very much po sa nanonood sa aking vlog, sa nagsubs- nag-subscribe, sa nag-support. Sana wala kayong sawang mag-support sa aking mga vlog. Thank you po hanggang sa next vlog ko. Thank you for watching. Bye.